Hello all, kakauwi lang namin dito sa bahay. Galing sa work. Tapos, ito, snack-snack muna tayo. Snack. <laughs> So, kain muna ako nitong burger na ano, may cheese, cheese burger. <laughs> Yung drinks ko nga pala is ano, pinaghalong Milo tsaka gatas. Tumbling-tumbling pud ko ani after. Ay, di gihapon kay may gatas. Dapat Milo ra, no? Siyempre, di ko na nilagyan ng sugar. Kaon sab kita ining budbod. Wala mo. Lami, in fairness. Pagkahuman sa adto, ini na sad kita. No, nagmukbang naman ba ako? Kadaghan ako tagkaon, lain-lain. Kaon na ta ini kay mag-expire na. Mura siguro sa bagan hamok-hamok na kaon. Nagmukbang na. Bye na. Bye. Bye sa aking mukbang.